Kamusta muli aking pinakamamahal na mga ka-V V S? Ako po si Miss V at narito na naman tayo sa Voice and Vision Stories, ang ating puwang para sa mga makatotohanang kwento. Ngayong araw, sisiyasatin natin ang isang true crime story na nag-iwan ng matinding marka sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang lahat ng impormasyon na ating ibabahagi ay batay sa mga dokumentadong historical records at mga pag-aaral, at ang mga source nito ay makikita sa description box sa ibaba. Ating lalalimin ang buhay ni Juan Severino Mallari, ang paring mula sa Magalang, Pampanga na kinilala bilang kauna-unahang dokumentadong serial killer sa ating bansa. Handa na ba kayong tunghayan ang isang kwentong punong-puno ng pangamba at trahedya? Si Juan Severino Mallari ay isinilang noong seventeen ninety-six. Sa murang edad, pinili niya ang landas ng paglilingkod sa Diyos at naging isang Katolikong pari. Noong eighteen sixteen, sa edad na twenty, siya ay itinalagang kura paroko ng Magalang, Pampanga. Sa loob ng halos sampung taon, siya ay namuno sa kanyang parokya. Nagmimisa, nangangaral, at gumagabay sa espiritual na pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. Ngunit, sa kabila ng kanyang tungkulin bilang isang espiritual na leader, isang madilim na anino ang palihim na bumabalot sa kanyang pagkatao. Ayon sa mga historical accounts, nagsimulang mapansin ng mga residente ng Magalang ang sunod-sunod na pagkawala ng kanilang mga kapitbahay at mahal sa buhay. Walang bakas, walang paliwanag. Ang dating payapang bayan ay nabalot ng takot at suspensya. Ang pinaniniwalaang motibo sa likod ng kanyang mga krimen ay isang personal na trahedya na kanyang pinagdaraanan. Si Mallari ay labis na nag-aalala sa kalusugan ng kanyang ina. Naniniwala siya na marahil dahil sa matinding desperasyon at sa mga pamahiin ng panahong iyon na ang kanyang ina ay sinumpa. Ang tanging paraan umano upang mapawi ang sumpa at gumaling ang kanyang ina ay ang pag-alay ng maraming buhay. Ngunit, paano nga ba niya isinagawa ang mga karumal-dumal na pagpatay na ito? Bagamat ang mga detalye ay maaaring malabo na sa paglipas ng panahon, ang pinakatinatanggap na salaysay ay nagsasabing ginagamit niya ang isang kutsilyo sa pagpatay sa kanyang mga biktima. Ang kanyang posisyon bilang isang pari ay maaaring naging isang kasangkapan din na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong mapagkatiwalaan ng kanyang mga biktima. Maaaring inilalapit niya ang mga ito sa isang liblib na lugar sa ilalim ng iba't ibang mga dahilan at doon niya sinasagawa ang kanyang masasamang balak.
Gaano nga ba karami ang kanyang mga biktima? Ayon sa mga tala at sa kanyang sariling pag-amin, tinatayang umabot sa hindi bababa sa fifty-seven na tao ang kanyang pinaslang. Isipin niyo mga ka-V V S, ang bigat ng bilang na ito. Limamput pitong buhay ang kinitil, limamput pitong pamilya ang nawalan, limamput pitong anino ang bumalot sa bayan ng Magalang. Ang bawat pagpatay ay isang trahedya at ang kabuoang bilang ay nagpapakita ng isang sistematiko at walang awang pagkitil ng buhay. Ang takot sa Magalang ay tila walang katapusan. Ang bawat pagkawala ay nagdulot ng mas maraming pangamba at pagdududa. Ang mga tao ay nagsimulang magbulungan, naghahanap ng kasagutan sa likod ng sunod-sunod na misteryo. Hindi nila sukat akalain na ang taong dapat sana'y nagbibigay sa kanila ng spiritual na proteksyon ang siyang nasa likod ng lahat ng ito. Ang wakas ng kanyang paghahari ng takot ay dumating noong eighteen twenty-six, habang si Padre Mallari ay may sakit, isang dumalaw na pari na natili sa kanyang tahanan upang siya ay alagaan. Sa kasamaang palad para kay Mallari, sa loob ng kanyang bahay, natuklasan ng paring ito ang mga nakakagimbal na ebidensya, mga gamit na puno ng dugo na nakilalang pagmamay-ari ng mga nawawalang residente. Ito ang naging simula ng pagbubunyag ng kanyang madilim na lihim. Dahil sa natuklasang katotohanan, si Padre Mallari ay agad na inaresto at ikinulong. Ang kanyang pag-amin sa mga krimen, bagamat nagmula sa isang baluktot na paniniwala, ay nagpatunay sa kanyang pagkakasala. Matapos ang isang mahabang paglilitis, siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitay. Noong eighteen forty, pagkatapos ng fourteen na taon sa bilangguan, ang hatol ay isinakatuparan. Ngunit, hindi dito nagtatapos ang kwento ni Juan Severino Mallari sa puso at isipan ng mga tao dahil sa kanyang karumal-dumal na mga krimen, lalo na ang paggamit ng kanyang posisyon bilang isang pari upang pagtaksilan ng tiwala ng kanyang komunidad. Nabuo ang iba't ibang mga alamat at kwento tungkol sa kanya pagkatapos ng kanyang kamatayan. Marami ang naniniwala, bagamat walang konkretong ebidensya, na ang kanyang masamang espiritu ay hindi matahimik. Ikinukwento ng ilan na ang kanyang anino ay patuloy na naglilibot sa Magalang, na naghahanap ng mga bagong biktima. May mga usap-usapan tungkol sa mga kakaibang ingay at malamig na presensya sa mga lugar na pinaniniwalaang pinangyarihan ng kanyang mga krimen.
Ang mga kwento ng kanyang pagmumulto at patuloy na pagpatay ay maaaring nagmula sa matinding takot at trauma na iniwan niya sa kanyang komunidad. Ang kanyang pagtataksil sa kanilang pananampalataya at ang brutalidad ng kanyang mga krimen ay maaaring nagdulot ng isang sugat sa kanilang kolektibong psyche na nagresulta sa mga ganitong uri na nakakatakot na mga salaysay. Ang idea na ang kasamaan ay hindi basta-basta naglalaho ay maaaring sumasalamin sa pangmatagalang epekto ng kanyang mga ginawa. Isang kwento na madalas ikwento sa mga matatanda ay ang tungkol sa anino ng pari. Sinasabing sa ilalim ng buwan, sa mga liblib na bahagi ng bayan, makikita umano ang anino ng isang paring walang mukha na may hawak na kumikinang na kutsilyo. Hindi ito basta-bastang anino. May kasunod itong malamig na ihip na hangin at parang may bulong na naririnig na nag-aanyaya sa mga maliligaw na manlalakbay. Ayon sa sabi-sabi, ang sino mang sumunod sa aninong ito ay hindi na raw muling matatagpuan at ang kanilang pagkawala ay sinasabing isa na namang biktima ni Mallari, na hindi matahimik ang kaluluwa dahil sa dami ng kanyang napatay. Ito ay nagpapakita kung gaano kabisa ang kwento ng isang taong upang maging isang alamat na nagpapatuloy sa paglipas ng panahon. Mahalagang tandaan mga ka-V V S na ang mga kwento tungkol sa kanyang pagmumulto at patuloy na pagpatay ay bahagi na ng alamat at folklore na bumubuo sa paligid ng kanyang kasaysayan. Walang dokumentadong katotohanan na nagpapatunay na siya ay patuloy na nananakit pagkatapos ng kanyang kamatayan. Gayunpaman, ang mga kwentong ito ay nagpapakita kung gaano katindi ang kanyang kasamaan na tumatak sa kamalayan ng mga tao. Ang kwento ni Juan Severino Mallari ay isang madilim na paalala ng kakayahan ng taong para sa kasamaan, kahit na sa mga taong inaasahang maging ilaw at gabay. Ito ay isang kasaysayan na puno ng trahedya, takot at pagtataksil. Ang kanyang mga krimen ay hindi lamang kinitil ang maraming buhay, kundi nagdulot din ng pangmatagalang trauma sa isang buong komunidad. Sa ating paggunita sa kanyang pagkasaysayan, mahalagang pag-isipan natin ang mga salik na maaaring humantong sa ganitong uri ng karahasan. Ang paniniwala sa pamahiin, ang posibleng pagkakaroon ng hindi natugunang problema sa mental na kalusugan, at ang pang-abuso sa kapangyarihan. Lahat ng ito ay maaaring naging bahagi ng madilim na puzzle ng kanyang buhay.
At marahil ang pinakamatibay na patunay na ang kwento ni Mallari ay hindi kailanman nalimutan ay ang mga modernong adaptasyon nito. Ang kanyang buhay ay naging inspirasyon para sa mga pelikula at serye na nagpapakita na ang kanyang legacy ng takot ay nananatiling relevant hanggang ngayon. Kamakailan lamang ang kanyang kwento ay isinapelikula sa pinamagatang Mallari noong twenty twenty-three, isang critically acclaimed horror film na pinagbidahan ni Piolo Pascual. Bukod pa rito, meron ding nakaambang na T V series na pinamagatang Severino slated twenty twenty-five na pinagbibidahan naman ni Dennis Trillo na inaasahang mas lalo pang magpapalalim sa kanyang historical na kwento. Naway ang kwentong ito ay magsilbing babala at paalala sa atin. Ang bawat buhay ay mahalaga at ang karahasan ay hindi kailanman ang sagot. Ang pagiging mapanuri, ang pagpapahalaga sa katotohanan at ang pagkilala sa kahalagahan ng mental na kalusugan ay mga mahahalagang sangkap sa pagbuo ng isang mas payapa at makataong lipunan. Maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga at pakikinig, mga minamahal naming ka-V V S. Sana ay mas naging malalim ang ating pag-unawa sa madilim na kasaysayan ni Juan Severino Mallari. Huwag po ninyong kalimutang ibahagi ang ating kwento at mag-iwan ng inyong mga komento at reaksyon. Muli, ako po si Miss V, ang inyong tagapagsalaysay dito sa Voice and Vision Stories. Hanggang sa susunod nating pagtatagpo, manatili po kayong ligtas at mapagmatsyag.